Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, magluluto na ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Guys, nakasalang na muli ang ating kawali. Meron na rin siyang oil at mainit na rin yung oil. Kaya pwede na tayo magsimulang mag-gisa. Una nating igisa ay onion. Yan, susunod ko na rin ang garlic. At matapos nating mag-gisa, ngayon naman ilalagay ko na itong ground pork. Yan, frozen pa siya guys. Maglagay na tayo ng pepper. Tapos maglagay na rin tayo ng salt. Yan. Ngayon naman, maglagay na tayo ng carrots and potato. And then, maglalagay rin ako dito ng bell pepper.
Ngayon naman ay maglalagay ako, ako ng ketchup. Simpleng luto sa, min, ah, sa giniling. Pero kalalabasan niyan guys, yummy pa rin. Diba? Yan guys, naglagay pala ako dito ng half cup of water. Yan. Ito na guys ang finished product ng aking ginisang giniling. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow! Kahit simpleng luto, pero yummy pa rin.
Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!